Welcome to Mount Gulugod Baboy. Oh, breathtaking view. Grabe oh, napakaganda. Oh, <laughs> ang dami. Sa taas oh. Akyat tayo. Yun ang Gulugod Baboy. Meron naman pala, hindi tayo maliligaw.
Dire-diretso. Ah, doon tayo.
Yun. Turn right. Mount Gulugod Baboy. Ah, ang ganda oh.
Ayun, maganda dyan, oh.
Wow. Oh my, bakit pababa to? Ayun oh, ayan oh.
Doon pa tayo sa taas na yan eh.
Oo nga.
Pwede rin, ayun.
Ayan na, welcome to Mount Gulugod Baboy. Ayan na.
Saan tayo? Dito ba tayo magbabayad, no?
Ayan oh, parking oh.
Hindi, paparking muna.
Parking ka muna. Ayan na.
Kasi may ano doon sa taas eh. Pwede tayo doon. Saan? Doon. Pwede rin.
Hmm.
Pamilya rin ito.
Wow. Aakyat na tayo, guys. Welcome to Mount Gulugod Baboy. Ayan. four to five minutes walk daw, sabi nila rito. Bago ka makarating doon sa taas.
Eh, may tao doon, oh.
Ay, grabe. Oh, breathtaking view.
Saan?
Grabe oh. Napakaganda.
Wow. Set up na ng aming tent. Automatic tent. Ayan na si Mister Nag-inflate ng aming airbed. Ayan. So, ayan na nga guys. Na-set up na namin yung aming tent and yung airbed. Daddy! O, diba? Nag-rest muna kami after namin mag-set up kasi medyo napagod. Ayan, sobrang hangin dito, oh. Mamaya, uh, gagala kami sa banda dun. Ayan na guys, oh, napakaraming ganda ng view. Ayan, ang dami na ditong campers, oh, guys. Punta tayo sa banda roon. Sila, oh. Ayan, oh, guys, oh. Punta pa tayo sa banda rito. Ayun, ang sunset. Grabe hangin. Ayan, oh. Ayan na, guys, oh. Ayan, pwede pa doon sa kabilang summit pa yun. Guys, punta muna tayo sa banda doon sa baba. Ayan, ang dami na nila dito, oh. Hmm? Hmm.
Ayan, meron tayong liempo dito. Mamaya merong tilapia. Mamaya, ito naman yung sinaing namin. Mamaya na yung ibang food. Wow, ang ganda ng sunset, oh. Grabe. Yeah, mag-set up na tayo ng string light.
Ito,
Mm. Good morning, mga ka-travel. Second day na namin ngayon dito sa Mount Gulugod Baboy. Ayan, tignan natin yung ano labas ngayon, guys. Kung ano itsura. Masarap naman yung tulog namin kasi malamig. Pero hindi ganun siya kalamig eh. Kasi yung tent namin, no, medyo binalot namin talaga para in case umulan, hindi ano, hindi masira yung tent. So yung mga ano hangin, hindi masyadong pumasok dito sa tent. Ayan, tignan natin yung labas, guys. Teka lang ha. Tara guys, labas muna tayo. Ayan oh, meron takip na oh. Ayun. Tignan natin kung anong itsura ng labas ngayon. Aray, aray, aray. Ayan. Ay, sobrang hamog oh. Umulan ba? Oo, hamog lang to.
Yan.
Grabe oh, ang dami lang. Ang hamog. Hello, good morning, Kylie. Kylie! Yan, ang ganda oh. Ayun. Yun ang mga campers oh. Na hindi nakita yung ano, kasi natabunan na ng fog. Ayan guys, oh, panay fog. Ayan. Lakad tayo rito guys, banda rito. Basang-basa yung sinyelas ko guys, oh. Sobrang fog.
Wow, ang ganda rito. Sobra. Tara guys, punta tayo dito. Kali! Hello! Ito, ang aking pamangkin. Tara, dito tayo, Kali. Punta tayo dito. Ayun, oh. Dami ng campers, oh. Kaso nabasa yung ano natin, upuan. Wow, ang ganda dito, Kali, oh.
Ayun o, may isda dyan.
Oo nga, eh. Wala, walang isda dyan. Ayun, cow. Kali, yung cow, oh. Wow, ang dami na. Gising na sila. Tara, balik na tayo. Balik na tayo sa ating tent. Yan, it's breakfast time na. Kalimutan namin magdala ng mantika. Kaya pinirito to sa tubig. Yan. Tara, kain na tayo. Yan, mag-pack up na kami ng things namin. Ligpitan time! Ang dami ng umulas pala, no? Ah, nandito na kami sa parking. Maglalagay muna tayo ng mga gamit. Ayan na guys, pupunta naman kami doon sa kabila. Ayan o.
Doon tayo galing. Ito.
Oo, doon kami galing. Diyan sa anong yan. Ayun, yung nilakad namin kanina. Tapos, yun yung parking. Ngayon, pupunta kami rito sa kabila. Mas mataas to ng konti compared doon sa pinuntahan namin. Ayan. Parang dito pa lang hinihingal ako. <laughs> Ayan na, nandito na kami. Ito yung nakikita namin kubo. Pag may mga nagba-vlog, ayan yung dalawang yan. Kaso wala naman siyang naka nag-stay dyan ngayon. Tapos may mga bahay din dito. Oh. Ayan. Alam ko nirerentahan din din yung dalawang kubo na yan. Tapos yun, aakyat kami doon guys. Na, start na ng trekking. Paakyat. Tara. Ito na ang trekking. Ayun na sila oh. Later ulit guys ha. Ang hirap kasi mag-video ng may hawak ng ang naglalakad. Ayan, dito na kami sa tuktok. Guys oh. Ayun sila. Tara. Ayan, ito na yung view dito sa pinakatuktok guys oh. Ayan. Hindi masyadong kita kasi may mga fog, no? Ayun oh. Ayan na, bababa na tayo guys. Parating na natin yung tuktok. Ayan, medyo nadulas ako.
Ayun yung mga kasama namin, no? Ayun pa yung lalakarin namin. Punta doon sa kabila. five to ten minutes daw ang trekking dito. Balikan. Balikan na yun, no? Kasi, oh, one way lang pala yun. Ayan na guys. Balik na kami sa parking and pahinga ng konti. Tapos uuwi na din kami. So, dito muna guys natin tatapusin ang ating adventure and camping. Thank you for watching and see you sa next vlog. Babush!